Mag-ano muna tayo, bati muna tayo ng napakagandang umaga sa mga kaTechRam natin.
Good morning po mga kaTechRam!
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you! Birthday po ni Kuya Joshua natin, kaTechRam. Happy birthday, Kuya Joshua.
Salamat po.
Bali, ano na ho siya, twenty-three.
Paglilitsyon po natin siya ng tuyo.
Uh, hindi, dahil birthday mo ngayon. Hindi, ano pa lang ho yan, sixteen pa lang yan, kaTechRam. Uh, dahil ano, dahil ginagalingan mo yung pagmimisyon natin. Uh, nag-order kami ng lechon dan, lechon dyan, Kuya Joshua. Uh, masarap ang ulam natin ngayon, kaTechRam. May isang lechon ng ulo ng baboy. <laughs> Ah, dapat pala hindi ko muna sinabi. O, tingnan, mamaya, tingnan mo yung isang nor- um, mamaya makikita mo yung in-order natin ano dyan, lechon. Uh, isang lechon para sa'yo. Birthday boy.
Sarap po no.
Uh, ito po yung pagpapatuloy po natin, kaTechRam. Ito po yung pang ano po natin, bali pang limang araw po ito, kaTechRam. Sa uh, paggawa ho natin ng bahay nila Ate Jenna Rose. Uh, ano to? Uh, yung bossing natin. Bossing, sa tingin mo, mga ilang araw pa ho tayo doon?
Hindi na lang po yan. Hindi na tayo aabutin ng matagal dyan.
Hmm, gaano po yung matagal?
Mga three days po siguro yun eh. Tapos na yan.
Ah, okay. Thank you po. Thank you. Ano naman sila, kaTechRam eh. Pero wag niyo ano yung ano, Kuya Ryan, siyempre, yung normal na ano, kumare, pagkakain, magpahinga naman. Tapos merienda, magpahinga din. So kasi pagkakain, o pagmamerienda, pag, pagkakain nila o merienda, pagkatapos work na kagad, hindi naman, kailangan naman no talaga ng pahinga. No, Kuya August, malayong malayo sa'yo eh, no?
Ah, oo, malayo-malayo siya sa pagkaya, pagka naiwas-iwas ko yung kamay ko, tira.
Ay.
Hindi, ganun sila.
Ang ginagawa ng ating dalawang prinsesa. Mag-good morning pala tayo kay Tito Bong.
Good morning po, Tito Bong.
Hindi, choppy-choppy tayo.
One, two, three, go!
Good morning po, Tito Bong.
Okay, Tito Bong, good morning po. Sa mga kaTechRam po natin, good morning po sa inyo ulit. At yun, kakarating lang ho namin. Ako na dyan, Kuya August. Jenny, good morning!
Nay, kasama kayo dito, igitna na lang si nanay. Mag-good morning lang ho tayo sa mga kaTechRam.
Good morning, mga kaTechRam!
Okay. Good morning po.
Morning! Good morning!
Ayan, yung dalawang prinsesa natin. Ayan. Ay, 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 smile ah.
Good morning daw. Good morning. Oy.
Morning, Tito Bong. Sabi mo, morning, Tito Bong.
Kapen.
Ayan.
Good morning. Good morning. Hi, hi.
Oh, mag-good morning ka, ate.
Good morning mga kaTechRam.
Tito Bong.
And Tito Bong po.
Ah, si nanay. <laughs> Si nanay. Parang bago ng bago. Okay. Yan sa mga kaTechRam po natin. Magandang magandang umaga po. Birthday po ni ano, birthday po ni Kuya Joshua. Bumili po kami ng lechon, isang lechon. Mm. Isang lechon ang in-order ho natin. Nasaan yung lechon? Kuya Gus? Ah, ayun ang lechon. Lechong ulo lang naman po, tsaka laman. TechRam. Ate, ate, saan gagamitin? Hmm, okay. Ah, paano ba orderin na ba? Kuya Ryan, orderin na po.
Punta na po kayo kay August doon.
No. Kuya Gus, tara mag-order na tayo kasama si ate. Oh, ate, ito pa yung mga bibili natin. So, orderin natin yan para mabuo na talaga yung magandang mansion nyo. Ayan, punta ko kami ngayon kaTechRam sana sa hardware ulit. Kay Tito Bong, thank you po ulit. So, good.
Doon, kinira mo doon sa harapan.
Sa harapan na lang. Lucy ho pala yung pangalan ng ano nila, Lucy Hardware. Ayan, dito tayo ulit kaTechRam, nagbabalik kay uh, Sir Just, ah, Eugene. Sir Eugene sa Saint Lucy Hardware. So meron po kami ulit listahan.
Ano po ito? Yung tubular, zero na po. Tubular.
Yeah. Kaya post mo muna. Masyado ma...
May napansin po ako dito eh. Bawal utang, mahirap maningil. Tama po to. Talagang kung pwede talagang bawal ang utang kasi napakahirap maningil po, ano? Madaling magpautang kung <laughs> ang hirap mag ang hirap magsalita.
May ibabayad.
<laughs> Kaya naman kasi nadadala po yung mga negosyante gaya po ni Sir Justin. Yung pinagbigyan mo doon sa gusto tapos parang sila pa yung galit pagka... May ganun po ba? Uh, ay, tama po ba, Nay? Ayan eh. Sila pa yung galit pagka nasingil. May mga ganun po kayong experience, Nay? Hmm. thirty-three. Tama. Ibigay mo kayo. Jenny.
Ano sa plato?
Maliligo po yung isa sa prinsesa po natin. Magsiswimming po siya.
Huwag kita tabo? Ha?
Hmm, ganyan po siya paliguan ni nanay. Oh.
Hindi ka na? Ay, tumatawa nga.
<laughs>
Okay na? Okay na? Ha? Okay na?
Mm-hmm.
Yung likod niya, oh. Mm.
Mm.
Mm. Hindi pantay.
Yeah, no? Ganun pala yung likod niya kaTechRam mo.
Kaya, kaya medyo ano siya kargahin kasi nakata ganyan, tagilid.
Mm.
Tingnan natin yung malupit na luto ni ano, ni Kuya August. Patingin niya kung masarap ang luto niya. Ayun, no?
Mga TechRam, kain na tayo. Ang ulam natin ay, ano ba ito, Kuya August? Lechon.
Lich- sinigang na lechon.
Sinigang na lechon, mga TechRam.
Ah.
Kain po tayo, napakasarap na tanghalian.
Pwede ka ng vlogger, Kuya Junel, ah. Paano ka sarap kumagat ng lechong ano, ah, sinigang na lechon?
Mga, mga TechRam, oh.
Mmm.
Mmm, mm, sarap.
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 Pwede na to.
Ano po yung ulam namin, oh.
Mm.
Mm, lechon. Balat pa po ito.
Mm-hmm.
Mmm, napakasarap.
Sarap. Ay! Hindi, maliligo yung prinsesa natin. Oh. Mm-hmm. Mm, ganda ng smile. Oh. Yung maganda ko kay nanay, hinahayaan po niyang maglakad para ano, na tumibay yung ano po niya.
Hindi, wala talaga tong tsinelas. May tsinelas siyang bigay. Maliit naman. Mas mo yung ano mo. Hmm, para mabalance mo. Sino? Yan, tinan mo. Bangin, oh.
Dapat po pala, dapat pala Kuya Joseph, pag ano, mapatag natin to, no? Para may lakaran silang...
Pag po kinulang yung tambak, kukunin po namin yan.
Mm.
Tingin ka kasi tinatapakan mo, per. Agoy. Tingala man. Hmm. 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 Para maano mo, balance mo yung katawan mo.
Mm, alam po niya. Ayun o, ang galing oh. Tingin ka dito para makita ng mga kaTechRam natin yung ano mo, pag-toothbrush mo. Oh.
Hindi na matanggal yung isa, nagtungki na.
Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, matiwaran sa lipunan.
Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan, malimit inuugigil mo.
Hindi ko natanong yung birthday boy, ano yung wish niya pala?
Ay, ay.
Wish.
Kanina po nung, kanina po nung tinanong niyo ako, gusto ko sana mang wish.
Eh, hindi, wish.
Wish.
Oh, wish!
Oo, yung wish mo sa buhay, hindi yung ano.
Wish mo sa buhay mo.
Ano po?
Yung <laughs> hindi yung regret.
<laughs>
Ah,
Kung gusto mo pa bang ano, mabuhay na matagal, kung gusto mo pa huminga, di ba, ay, mga kaTechRam, nag-wish po
No. Hmm.
Ano gusto mong plan sa buhay mo?
siya.
ah, wish po, wish.
Kung may bala ka pa
Hmm.
Gusto ko po, ah, mabuhay pa po matagal sila mama at papa.
sa buhay mo.
Hmm.
Po, ano.
Hmm, tsaka lumaki yung buhay mo. Tsaka yung tiyan mo, lum yung tiyan mo, lum yung tiyan mo lumaki.
Baka umiyak ka pa niyan, ha? <chuckles> Hmm. <chuckles>
Ako na, ako na. Pa, berde na berde na.
Ano pa?
Mahulog ka pa.
Ako po, ano, maging healthy po yung mga kapamilya ko.
Hmm, okay. Good boy. Pwede yung ano, yung ganda ng wish niya nung una, ano. Tumagal ang buhay ng nanay at tatay ng pamilya. Okay. Kaya kaTechRam, ganyan po sila kahirap paliguan ni nanay. Dalawa. Mas mahirap po talaga si ano, si Ate Lee, yung ano, yung isa. Yung isang prinsesa natin, mas mahirap paliguan. Fragile, mas fragile po dito.
Respeto para
Hmm.
Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa dalanan. Maging sa tumatagas na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya.
Yun po yung in-order ko natin kanina para para ho dito sa harap sa terrace ho natin.
Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. At bokasyon mo sa kabataan, huwaran sa
Para saan po yan, Kuya Ryan?
Sa may lababo.
Mm.
Mga TechRam, ano po yan, crocodile. Nangangagat ng plato.
Mm.
Crocodile.
Sana wag munang umulan. Medyo madilim po yung ano, kalangitan, kaTechRam.
Ganyan pala yung ano, pakyawang galaw pakya. Hindi, galaw pakyawan daw yan. Sabi niya. Birthday ho niya, kaTechRam. Birthday pa ho niya. Parang, parang, parang may ibig sabihin yung pag ano niya eh. Parang may ibig sabihin yung pag ganun-ganon niya. Oh. Mm-hmm. Grabe oh. Grabe. Oh, oh. Sumakay na, Kuya Ryan, oh. Oh.
Kunyari lang yan. Huwag kayo maniwala.
<laughs>
Pakitang ano lang yung video mga katek.
Oh. Ano lang, hinahinay lang, ano lang. May bisita po sila, Ate Jenny.
Bago yung taga-bareta ko, boss. Kukulangan ako.
Saan tayo?
Ay! Laki. Kuwang-kuwa. Ayun na, naulan na po. Ito po yung ano, gagamitin ho natin para mas uh, mapaganda ho natin tong ano nila, terrace.
Parang, parang hinambalos ng sawa to.
Tumba to.
<laughs> May guhit na eh. <laughs>
Ginagawa ba?
Ah, ako na, ako muna.
Pero sino sino
Ayun na, talagang ano na, babagsak na.
Ako na yung maganda. Kailangan natin din yan. May isang taon tayo ngayon.
Ayun na, naulan na. Oh Si Kuya August ayaw pong huminto oh, kahit na umulan, no? Ayaw po, ayaw po nilang huminto kahit umuulan na, oh. Si Joshua parang ano na eh. Masarap na kape para sa malamig na panahon ka, TechRam. Meron ho tayo. Ha? Unahin ko na yung birthday boy. Kaso kulang yung creamer eh. Wala na, naubos na. Unahin natin yung mga naba, mga nawala. Kuya Resty, oh. Si Kuya Resty. Hindi ko po alam kung masarap yung timpla. Wala na pong creamer eh. Ah, si Kuya August gusto niya pala ano lang black. Oh. Yeah. Yung tinapay dito na cheese, oh.
Kuya Rusty, tinapay.
Sa lipunan, kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan, malimutin ang gigil mo. Sa utak dapat tumingo, pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Ayun.
Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita.
Ay, thank you po sa kape. Sa malamig na panahon mga katekram.
Yan ang
Ang, ang painit.
Kape tayo.
Ha?
Malutong po.
Ah, nandun sa ano, kunin mo. Oh. <laughs> Sa sasakyan. Baka maanuhan ng ulan. Ah, ano mo na lang pala.
Nasa po nasa ano niya?
Ayan. Sa ano, drive, ah, sa, gil- sa side lang. Bossing, mamaya na yun. Oh. Lalamig po to.
Po. Mga katekram, kape po tayo.
Welcome po. Tikman niyo, tikman niyo po muna kung anong lasa ng ginawa ko.
Masarap po.
Sinabi lang masarap yata, pero hindi eh.
Mainit lang.
Hmm.
Mainit po mga katekram.
Okay. Ano lang muna sila. Ako naman. Oh, Jennifer. Ate Prinsesa, baka gusto niyo to. Oh, tikman mo to.
Thank you po. Ito na. Hindi ko kinuha.
May cheese yan, may cheese. Masarap. Ay, lang welcome po.
Maraming salamat po.
<laughs> Ano, matabang? Mm.
Hindi, mahilig po kasi ako sa matamis.
Mm. Okay.
Kain.
Mm. Hinahaya ko pong kumain si nanay ng lechon, kaTechRam. Baka daw, natatakot tong kumain ng lechon, baka daw po ma-high blood. Oh, grabe naman tipak to. <laughs> KaTechRam. <laughs> Nay, okay lang to. Huwag mo kayong matakot. Natatakot kumain ng lechon si nanay. Ako kapiraso lang. Para mawala lang yung ano ko. Pero mas gusto ko pa yung mga okra-okra eh. Ang lalaki naman kasi ng tipak ni Kuya August. Gulay.
Nagkape na po sila, kuya?
Hmm. Eh, hindi na kita ginawa kasi walang creamer. Naubos.
Kaya pa nagkape na po kayo?
Hmm, mamaya na ate. Ano muna. Baka Mag, uh, ano ako eh. Unahin ko muna yung kanin. Mm-hmm. Ay, yung pa yung ulo.
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Ang edukasyon mo sa kabataan,
Oh, hindi ko natatakpan na. Puro ka na.
edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan.
Mm, magtatambak na ho dito.
Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Wala na, ano na naman. Naulan na naman po. Mm-hmm. Ay, nagpuputik na po yan eh. Ayan oh.
Kasama ko.
Mm.
Ne.
Pwede.
Nalagyan ko lang ng
Hindi, masarap yan ano. Lagyan ng ano yung sauce, yung Mang Tomas.
Ha?
Oo, masarap yan.
Ma oh.
Sauce na lang.
Paksiw, Mang Tomas.
Paksiw.
May binili ka?
Wala. Wala.
Ah, di bibili na lang kami para mapakuluan siya sa ano. Tapos magano ka ng sibuyas. Ah, luya. Ah, luya tuloy. Ah, bawang. Malagyan ng bawang. Tapos papakuluan lang natin sa ganun. Masarap na yun.
Ewan ko, pinu... Ewan ko kung ano pinupukpok dito.
Bumigay eh. Ah. Gagalit oh. Doon binubuhos yung galit oh.
Respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran,
Tandaan nyo, konti na lang to.
Mm. Nagagalit. Mm.
Yung nanay, ayaw kumain ng upan. Baboy. Baka tumaas ang presyo.
Hindi, natatakot nga siyang kumain ng lechon.
Maawa kayo sa aso.
Mm. Apir daw, apir daw, apir. High five. Oh, ang galing ah.
Nilalamig na.
Mamaya lalagyan po natin ng ano, ng Mang Tomas. Oo. Wow! Kahit ganito lang pala Kuya August, pwede na. Natikman mo ba?
Ano?
Ano?
Sa utak at patungo mo,
Si Jenny, dito na.
Ate, tara na.
Saan?
pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya.